Meron ka din ba ng halamang ito sa iyong bahay? Marahil hindi mo masyadong binibigyan ng atensyon ang halamang ito. Ngunit alam mo ba na isa ito sa mga halaman na marami palang benepisyo ang naidudulot lalo na kung gagawin itong indoor plant. Ano-ano nga ba ang mga kahanga-hangang benepisyo ng halamang Japanese bamboo? At bakit dapat meron ka nito ngayong taon? Yan at iba pang kaalaman tungkol sa Japanese bamboo ang pag-uusapan natin sa video na ito. Ang Dracaena surculosa ay isang uri ng halaman na kilala rin bilang Gold Dust Dracaena o Gold Dust Plant. Dito sa Pilipinas, kilala ito sa tawag na Japanese bamboo dahil sa nakakahalintulad sa kawayan ang mga tangkay nito at dahon. Ito ay isang halaman na karaniwang ginagamit bilang indoor plant dahil sa madali lang itong alagaan at mabuhay sa mga lugar na hindi masyadong naaabot ng araw. Idagdag pa dito ang kakaiba at unique na mga dahon nito na talaga namang kapansin-pansin, lalo na ang mga variety nito na mayroong matingkad na kulay. Narito ang mga katotohanan tungkol sa Dracaena surculosa na dapat mong malaman. Ang Japanese bamboo ay mayroong unique na mga dahon. Kilala ang halaman na ito sa kanyang kaakit-akit na mga dahon na may mga dilaw na mga spot o tuldok-tuldok na parang ginto. At ang ibang variety naman ay mayroong kulay puti na dahon na nagbibigay ng interes sa mga may hilig sa halaman na alagaan ito. Ilan sa mga variety ng Dracaena surculosa na may magandang dahon ay ang Dracaena surculosa maculata, Dracaena surculosa godsefiniana, Dracaena surculosa Florida Beauty, Dracaena surculosa Milky Way, at ang Dracaena surculosa Aurea. Ang Lucky Bamboo ay itinuturing na lucky plant. May hatid na swerte ang maganda at mabangong bulaklak nito. Ang halamang ito ay namumulaklak na mayroong kaaya-ayang amoy na mas humahalimuyak ang amoy pagsapit ng gabi. Para itong fireworks na sumabog kapag namukadkad ang itsura. Bibihira lamang mamulaklak ang halamang ito bilang houseplant lalo kapag nasa paso. Kaya swerte mo pag nakapagpabulaklak ka nito na nasa paso. Ngunit kapag namulaklak naman ito, asahan mo na tuloy-tuloy na ito pagsapit ng bloom season ng halamang ito. Kapag natuyo ang mga bulaklak nito, mag-iiwan ito ng bunga na kulay green at kalaunan nagiging kulay orange.
Ang Japanese bamboo ay maaaring gawing indoor plant. Ang Japanese bamboo ay isang mahusay na indoor plant. Ito ay kilala sa kakayahan nitong lumago sa loob ng mga tahanan at opisina, lalo kapag ito ay na-expose sa tamang liwanag, temperatura at lupa. Ito ay popular na halaman na karaniwang itinatanim ng mga nagsisimula pa lamang sa pag-aalaga ng mga halaman dahil sa kakayahan nitong mag-tolerate sa ilang pagkukulang sa pangangalaga. Ang Japanese bamboo ay maaaring gawing dekorasyon sa loob ng bahay. Ang presensya ng mga halaman tulad ng Dracaena surculosa ay maaaring magbigay ng natural na kagandahan sa anumang espasyo. Ito ay nakakatulong sa pagpapabuti ng aesthetic na aspeto ng isang lugar at pagpapahiwatig ng kagandahan ng kalikasan. Karaniwan inilalagay ito sa harap o gilid ng pintuan o kaya naman sa tabi ng bintana na siyang pinakaperpektong lugar para sa halamang ito. Maaari din itong ipasok sa loob ng kwarto basta maibibigay dito ang sapat na liwanag na kailangan ng halamang ito. Ang Japanese bamboo ay maaaring makatulong sa paglilinis ng hangin at nag-a-absorb ng nakalalasong kemikal. Tulad ng iba pang halaman, ang Dracaena surculosa ay naglilinis ng hangin sa pamamagitan ng pag-alis ng mga nakalalasong kemikal na nakakalat sa hangin sa loob ng mga tahanan. Ito din ay maaaring mag-produce ng mas maraming oxygen at makabawas ng carbon dioxide sa kapaligiran. Kaya naman, ang paglalagay ng Japanese bamboo sa loob ng bahay at opisina ay nakakatulong upang magkaroon tayo ng malinis na hangin at mapabuti ang kalidad ng hangin sa loob ng bahay o opisina. Mayroon itong emosyonal na benepisyo. Ang pagkakaroon ng mga halaman sa paligid kabilang na ang Dracaena surculosa ay maaaring magdulot ng emosyonal na kaginhawahan at magbigay ng positibong epekto sa mental na kalusugan. Ang pakiramdam ng pag-aalaga sa halaman ay maaaring magdulot ng pagpapabuti sa mood at makatulong sa pag-alis ng stress. Ang Japanese bamboo ay nakakatulong magkontrol ng humidity. Ang paglalagay ng ilang Dracaena surculosa sa loob ng bahay ay nagpapataas ng halumigmig na mahalaga upang makahinga tayo ng maayos lalo na sa may mga sakit na asma o hika. Ayon sa pag-aaral ng Agricultural University of Norway, ang paglalagay ng mga halaman sa loob ng bahay katulad ng Dracaena surculosa ay nakakatulong upang mabawasan ang pagkakaroon ng sipon, tuyong balat, tuyong ubo, at namamagang lalamunan dahil ito sa halumigmig na ibinibigay ng mga halaman, lalo na ng Japanese bamboo.
Ang Japanese bamboo ay madali lang alagaan at paramihin. Marahil isa ito sa dahilan kung bakit hindi ito masyadong pinapansin ng karamihan. Dahil kahit saan mo ito ilagay ay maaari itong mabuhay. Ang halamang ito ay maaaring mabuhay sa mga lugar na hindi masyadong nasisikatan ng araw. Kaya naman mainam ito na ilagay sa mga lugar kagaya ng balkonahe, windowsill at gilid ng pintuan. Mainam din itong ilagay sa loob ng bahay lalo na sa kwarto o sala na may malapit na bintana. Ang halamang ito ay hindi rin maselan sa lupa, pero iwasan lamang na masobrahan sa dilig ng tubig dahil nagiging sanhi ito ng pagkabulok ng mga ugat. Ang pinakamabilis na paraan para paramihin ito ay sa pamamagitan ng cuttings. Sa kabuuan, ang pagkakaroon ng Dracaena surculosa at iba pang mga halaman sa loob ng bahay o opisina ay maaaring magdulot ng mga potensyal na benepisyo sa kalusugan, emosyonal na kaginhawahan, at environmental na pakinabang. Gayunpaman, mahalaga rin na isaalang-alang ang tamang pangangalaga at ang pangangailangan ng bawat individual na maaaring maapektuhan ng pagkakaroon ng mga halaman sa kanilang kapaligiran. Ano ang masasabi mo, ka-urban, sa halamang ito? Meron ka rin ba ng ganitong uri ng halaman? Ibahagi ang iyong opinion at suggestion tungkol sa halamang ito at babasahin namin ito. Ito pong muli si UCL. Maraming salamat po sa panonood. Hanggang sa muli po. God bless!